Nasaktan niya ako. Nasaktan niya ako eh. Nasaktan ako eh.
Zoe! Ba't nakahawak sa'yo si Doc Carlos?
Nasaktan niya ako eh.
Doc Carlos!
Lynette! Lynette! Nasaktan ako eh.
Doc! Zoe, ba't nakahawak sa'yo si Doc Carlos?
Nasaktan niya ako eh. Nasaktan niya ako. Nasaktan ako eh.
Sorry.
Doc!
Nasaktan niya ako eh.
May nasabi lang ako na baka nag-trigger sa kanya.
Nasaktan ako eh.
Hindi ko mapigilan yung sarili ko eh. Naalala ko yung ginawa niya kay Mami.
Lynette! Nasaktan niya ako eh.
Doc! Doc Carlos!
Lynette!
Carlos, bitawan mo na si Zoe.
Lynette!
Bitawan mo na siya.
Nasaktan niya ako eh.
Nasasaktan siya.
Nasaktan niya ako.
Zoe, alam naman natin na wala sa tamang pag-iisip si Doc Carlos.
Nasaktan niya ako.
Kaya intindihin na lang natin.
Nasaktan niya ako eh.
Carlos?
Sakit eh.
Carlos, wala nang mananakit sa'yo, ha? Alam mo ba, makakalabas ka na dito.
Palabas ako dito.
Mm-mm.
Lipat tayo sa ibang bahay. Samahan mo ako.
Hindi bahay. Sa isang psychiatric facility.
Gusto ko sama kita.
Doon ka muna hanggang sa gumaling ka, ha?
Gusto ko sama kita eh. Pag gumaling ako, sama kita ha. Sama kita ha. Pag gumaling ako, samahan mo ako ha.
Basta magpagaling ka doon, ha? Magpagaling ka.
Pag gumaling ako ha, samahan ko rin ha. Sama kita. Gusto ko si Lynette, sama ko eh. Sama ko eh. Sama ko si Lynette eh. Gusto ko sama ko si Lynette eh. Gusto ko sama ko si Lynette. Sama mo ako dun ha. Lynette, sama mo ako dun ha.
Lynette, ito lang ba lahat? Baka kulangin ang mga pako at pintura natin.
Eh, Chang, ako na pong bahala dyan.
Kuya, pakiakyat na lang na susunod kami. Salamat.
Excited na excited na ako, Lynette. Atin na to. Hindi ba? Tsaka excited na rin silang lahat matikman ng luto mo. Ang daming tira niyan, napahiya ko niyan. Sarapin, sarapan mo ah.
Ay!
Ay!
Lola, Ninang. Dok!
Ate Josa.
Buti naman po magaling na kayo. Nakakalakad na kayo ng mabuti.
<laughs> Opo, awa ng Diyos, Ma'am Lynette. And nandito rin po ako para dalawin si Doc Annalyn. Pati rin po kayo. Ayan, si Aling Susan, si Ate Josa.
Kamusta po kayo, Ma'am Lynette?
Okay naman.
Congratulations po ah. Balita ko, kayo na po yung bagong concessionaire dito sa Apex. O, ready na ready na po kayo sa bagong kainan niyo ah.
Sinabi mo pa, konting eme-eme na lang, ready-ready na kami. Ang hindi na lang ready-ready dito ay ang puso ni Lynette.
Lola. Ah, Nay, pupunta ka po ba dun sa blessing po ng bagong clinic ni Tatay? Nabanggit ko po sa iyo yun kagabi.
Hindi ako sigurado, anak, eh, kasi marami pa akong kailangan asikasuhin.
Okay lang, Nay. Naintindihan ko po.
Doc, nandito pa ba si Doc Carlos? Gusto ko sana siyang bisitahin.
Doc, nasa mental facility na si Carlos. Hinatid siya ni Harry.
Dito po tayo.
Andito na po si Patient Benitez.
Oh, sige. Ako na bahala sa kanya. Sir, sige po. Upo muna kayo dyan, sir.
Oh, lambot nito ah. Oh, lambot nito. Oh, lambot oh. Ah, lambot nito. <laughs> Lambot nito.
Na, andito na po kayo sa psychiatric facility.
Oh, lambot nito.
Na, dito muna kayo magsistay, ha?
Ah, lambot nito. Lambot nito.
Alam ko pong mahirap, pero para sa kabutihan niyo po ito.
Ito. Lambot nito.
Dad.
Oh, lambot dito eh. Dito.
Dad, basta take care of yourself, ha? Makinig kayo sa mga nurses dito para gumaling kayo. Lagi ko po kayong dadalawin. Aantayin ko po kayong gumaling, ha?
Nasaan si Lynette?